Customer nag-avail ng NMAX version 1 yan. Bali, recommenda lang din tayo. Maya, pakita natin yung sila. Ito yung pinaka killer switch niyan sa version 1. Ayan, kita nyo. Tapos ito yung pinaka center stand niya. Kita nyo, walang edit po yan, no? Lagi kasi tinatanong sa akin yan eh. Tsaka yung kapal niya, papakita ko sa inyo mamaya pagka-install namin dito sa NMAX. Ayan si Bossing, oh. Nakaalalay sa motor niya. <laughs> Teka lang, boss. Teka lang. Bali yan, nandiyan si boss. Bali, tinanong natin kung pwede. Okay daw. Bali yan na, i-testingin na natin. Boss, testingin mo muna yung center stand para makita nila. Bali, kanina pa naman tinetesting yan eh. Ayan, kita nyo. Bali, yung side stand naman, boss, sa killer switch para makita nilang umaandar. Version 1 po yan. Yan, sige boss. Off mo na. Yan, bali, nirekomenda lang tayo dito. Ayan, si boss, ayan oh. <laughs> Boss, thank you ha. Bali, yung motor niya, yan, kinabitan natin ng 2024 pa. Ito, pakita ko muna. Version 2 to na NMAX. Ayan, kita nyo, buo pa rin, oh. Ito kinabit natin, madumi lang. Pero goods na goods yan. Boss, thank you ha, sa rekomenda ha. Eh, si Bossing, boss, ano masabi mo, boss? Sa center stand natin. <laughs> Ayos. Ayan, bali, isa pa, boss, para makita nila. Hindi natin pakita yung plaka mo. Isa na lang, boss. Ayan, kita niya paano niya i-stand ah. Sige, boss, stand mo ba? Ayan, sabi ko sa kanya, bigyan lang niya sa paa eh. Ayan, medyo maano lang kasi, lowered yung motor niya. Pero nakita niyo naman, hindi nagbago yung tindig nung ano niya. Tsaka yung pinakita ko sa kanya na medyo hindi na costly yung ano, kaysa sa stock dati. Sige, boss, baba mo na. Tsaka pinaanuhan natin kasi dalawa yung spring niya eh, lumalaban. Ayan, kita nyo. Kaya pag may cover yan, ganyan lang yan. So, yan, boss, thank you ha.
Thank you.
Bali, ito yung ano niya, nakapin din yan. Ayan. Ayan, may grasa lang po yan. Ayan. Thank you. Sabi sa video ko, may warranty yan. Ayan si Bossing. Boss, thank you ha.
Thank you.
Kabitan tayo ng Aerox version 1. Bali, may pin na rin kasama. Ito yung pin yan. Ito yung pin, stainless din. Ayan. Tapos ito yung pinaka-center stand niya. Ito niya, wala pong ka-edit-edit yan. Oh. Oh. Ayan yun. Ang makapal pong materyales niyan, 3 mm. Kakabit na natin dito sa Aerox version 2. Iba pa yung version 2 sa version 1. Ah. Tapos ito naman po yung pinaka side stand. Mamaya papakita natin si Bossing. Ito yung killer switch sa likod niya. Yung killer switch ng version 1 sa harap, yung version 2 sa likod. Yan, let's go. Start na natin. Teka, teka lang. Bali, ito yung Aerox na kakabitan natin. Bali, nagpa-schedule si Bossing tsaka naghintay sa ating order. Ay, madilim dun eh. Ayan, boss, sige. Center stand mo, boss. Kunin mo lang sa paa. Ayan, nakita nyo. Bali, kanina pa tinetesting ni Bossing. Boss, isa pa nga. Isa na lang. Ayan, ito.
Ayan, kita nyo paano, basic lang, boss. Boss, ano masabi mo? <laughs> Okay daw. Bali, si boss, paano mo boss nalaman yung shop natin?
Nakita ko lang sa Facebook.
Ayun, thank you boss. Tapos yung pinaka-size na naman boss, para makita nila maandar yung hindi, yung killer switch ba? Ako na lang magbababa. Kaya kita niyo yung pinaka ano natin, ah. Ayan, okay na. Bali, tinesting na namin yan bago kami mag-start ni bossing. Ayan, kinabitan natin ay center stand, side stand. Yung stock spring lang ginamit natin. Ayan. Bali, stainless po rin center stand natin tsaka side stand. Itong spring niya, in stock lang po. Ayan, ayan gawa namin, no. Kaya gawa ko lang pala, ako lang gumagawa. <laughs> Ayan, Aerox version 2. Ayan, boss, maraming maraming salamat, ha.
Salamat, salamat.
Sinasabi ko sa video ko, may warranty yan. Tinanong mo naman din kanina, eh. Yan, sinasabi ko sa video ko lagi kay bossing yan na may warranty. Bali, hintayin mo natin ibaba para makita niyo yung clearance. Kasi boss, ito yung tinatanong minsan yung clearance eh. Minsan na-order doon nila. Clearance natin, lagi tinatanong sa akin yan. Ayan, ganun na ganun pa rin po, hindi nagbago. Boss, maraming maraming salamat ha. Thank you. Ayan, lagi ko sinasabi, may warranty po yan. Yan, bali yung kinabitan natin, umalis na po siya. Bali, papakita ko sa inyo yung kapal ng materyales ha. Ayan, ginagamit natin. Ito, may ginagawa pa tayo. Ayan, makikita nyo yung pinaka U-bend niya. Buo. Ayan, buo yung U-bend. Ayan, kasi ito yung kapal niya, 3 mm. Bali, umalis si Bossing. Ayan, boss, maraming maraming salamat sa iyo, boss. Ha. Ayan, sa mga pupunta sa atin, at nagre-recommend tayo, video ko tayo. Maraming maraming salamat sa inyo, tsaka shoutout din. Ayan. Tsaka po sa mga customer natin na walang sawang nag-share at pag may nagtatanong sa kanila, sinasabi saan sila nagpagawa, nagpa-install nito. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you na. Gawa muna tayo. Bye-bye. May kinabitan tayo ng NMAX version 2. Ayan. Boss, aba ka ba ba? <laughs> Ayun si Bossing Iya. Ayan, bali ito yung inantay sa atin ng 1 week mahigit doto. Ayan, side stand, center stand. Yung spring niya, stock size lang yung pinakabit niya. Kasi okay pa, bago pa, kinrom lang natin para luminis. Kasi itong side stand natin, stainless po yan. Tapos yung center stand, stainless po yan. Yung spring niya, stock lang po. Ito nyo. Tapos kung ano yung tindig, ganun na ganun din yan. Mataas na yung gap niya. So yan, ayos na, ayos na. Ayan, makita nyo, paano testing ni boss, oh. Ayan, kita nyo. Kita nyo, may top box po yan. Mabigat yung karga niya. Bali, tinesting ko na rin yan kanina na ilang beses. Boss, isa pa nga, boss. Ayan. Ayan, kita nyo, paano niya yung center stand, ha. Oh. Nidin lang niya. Ito, bumabalengtong pa. Kasi kung manipit materials natin, sira agad yan. Bali yung killer switch, boss. Isa na lang. Start natin.
Sige, boss. Yan, ito yung killer switch niya. Ayan, gumagana rin po. Balik kaya kanina pa po namin tinesting niya, kaya okay na. Baka maano naman yung battery ni Bossing eh. Boss, thank you ah. Maraming salamat ah. Kaya ni Bossing magpakita eh.
Ayoko po.
<laughs> Ayan.
Salamat po.
Ayan, lagi sinasabi sa video ko na may warranty yan. Kasi may ginagawa tayo sa loob eh, no? Eh, kay Bossing yun, napapagawa rin. <laughs> Pakita niyo ulit, malayo. Ayan oh. Ayan yung gawa natin. Kung ano yung mas, kahit anong klaseng brand, yung gawa natin, hindi maghuhuli po yan sa original. Ayan. Ayan oh. Ang gawa natin, pulido po talaga yan. Ayan. Naiihan pa nga ng pusa. <laughs> Ayan. May kinabitan tayo na Aerox version 1. Lagi po sinasabi sa video ko na magkaiba ang version 1 sa version 2. Tandaan niyo yan. Pag may nagsasabi na same lang, ay hindi po yun. Kung babayaran nyo, wag po yung papayag. Pero kung ibibigay, pwede pa. <laughs> Ayan, ito yung kinabitan natin na side stand, center stand. Yung spring, kinrom na natin. Kasi pwede pa yan. Tapos ito yung center stand natin, yung side stand natin, stainless po yan. Tapos ito yung pinaka, nadumihan lang. Yan, ito yung pinaka center stand niya. Ito yung gaano kakinis, oh. Tapos medyo naka-lowered kasi babae kasi gumagamit minsan ito eh. Yan. Tapos yung dito, clearance niya, pasok na. Hindi na yung buka. Sa version 1, issue talaga yung buka yan eh. Tapos nandito si Bossing, bali, nagbalik to.
Two time.
<laughs> Two time na, bali.
Isang version 1 na NMAX, saka isang version 2 na Aerox.
Oo. Hindi, version 1.
Ay, version 1.
Oh, bali nasubukan ni Sir yung dati, tapos eh, nag-decide siya na palagyan na rin to. Hindi na siya lumipat.
Okay na okay, solid.
Bali sir, taga saan ka sir?
Taga Pasig po ako, Pasig.
Layo, Pasig to Bulacan, pupunta siya. Sir, maraming salamat ha.
Thank you rin po, sir. Solid, solid po.
Eh, pakita natin, testing muna natin. Ah, ito nyo, paano po testing yung center stand ha. Ayan, ito nyo, ang baba. Ang tindi ng baba ng motor. Ah, ito nyo ha.
Napakaganda.
Ayan, ito nyo. Di ba? Sa palang niya kinukuha. Yung side stand, wala tayong issue dyan ha. Testing na namin yan eh.
Oh, yes.
Yung killer switch po niya, umaandar din. Eh, ito, hindi siya umaandar pagka nakababa. Ngayon pag nakataas. Yan. Ito yun, okay na, di ba? Ayos na. So yun sir, maraming maraming salamat ha.
Sir, thank you din po.
Lagi ko sinasabi sa video ko no, may warranty yan.
Solid, sir.
Tsaka maraming maraming salamat, nagbalik ka uli.
Yes, sir, thank you.
Ayan, lagi ko sinasabi boss ha, maraming salamat.
Thank you po.
<laughs> Ay, si sir, naghintay pa yan, naubusan kasi. <laughs>
Okay lang, sir. So, ano naman po eh. Solid naman yung pag-aantay. Solid.
Sabi ko, wala ito, wala pa. <laughs> Nyo, sa version 1. Version 1 po yung motor na yan ha. Si sir nagsabi niya, version 1. Kasi magkaiba yung version 1 sa version 2. Kita nyo, pasok na siya. Kasi yung sa version 1 talaga original, kahit yung bago pa yung side stand, ay center stand, ganyan na lawit. Sa atin, ay pasok na natin. Kitang-kita nyo naman yan, oh. Ayun boss, thank you ha. Maraming maraming salamat ha.
Thank you, sir. Thank you po.
Ayan, may kinabitan tayo na Aerox version 2. Ang problema ni Bossing, hindi niya malinis yung motor niya. Ayan, ayos na. Sir, pwede ba pakita? Ayan si Bossing, ayan oh. Ang bale, boss, na recommenda lang ba o napanood nyo lang?
Napanood lang po sa Facebook.
Ayan, bali, yan, tinesting na ni Sir to, bali, okay na. Yung kinabit na natin, side stand, center stand. Stainless po yung nakakabit na itong mga spring niya, stock lang po yan. Bali, yung ginagamit natin niya, 3 mm. Ito po yung itsura niyan, pagka ano. Ayan. Ito, wala pong edit yan, no.
Sorry.
Sorry dyan. Ba, tinesting, boss, pakita mo, boss, para matestingin. Yung center stand lang. Ayan, ito nyo, paano yung stand. Ayan, ganun lang, binasic lang. <laughs> Boss, thank you ha. Lagi ko sinasabi sa video ko, boss, na may warranty yan. Ayan, bali yung killer switch niyan, gumagana na rin yan. Boss, pa isang andar nga. Hindi, ano, start lang. Ah, ito nyo ha. Maandar siya. Oh. Ayan, ayan, matay. Bali, okay na, boss. Thank you ha. Maraming salamat. Sa ano, clearance natin, laging tinatanong sa akin. Nakita nyo, wala siyang engine ano, crankcase cover, pero nakita nyo naman, yung clearance niya hindi bukaya. Pag may nakalagay na takip yan, ganyan lang yan, no. Ayan, ayos na, alis na si Kinabitan tayo na NMAX version 1. Bali, si Bossing, eh, no. Nagbigay pa sa atin ng special niya. <laughs> Suka. <laughs> Ayan, boss, ito yung kinakabitan natin. NMAX. Ayan. Ito yung gawa natin, no. Bali, pinakita natin kay boss yung materialis niyan. Eh, binlag ko na, mamaya makalimutan ko na naman eh. Ito yung wala pong edit yan. Nakita nyo na yung personal yan. Ayan. Install ko muna, sir. Pansin nyo, umaandar po yung motor natin ha. Tinesting na namin to ni sir. Kaya papakita ko na sa inyo na gumagana yung kill switch niya. Ayan. Kung ano yung stock. Ayan, ganun na ganun din po yan. Ito nyo. Ayan, gumagana po siya. Ito yung kinabit natin na lagi ko naman inuulit sa video ko yan na side stand, center stand, tapos yung pinaka eh niya, tapos pin, may pin na rin niya sa kabila. Nakita yung tindig natin, ganun na ganun din. Ayan. Tapos, yung spring niya, kinurom lang natin para maging brand new. Ayan, boss, okay na. Testing na lang ngayon. <laughs> Bali yung binigay ni sir, oh, ayan, oh, binigay na ako suka. Oh. Sir, maraming maraming salamat ha. Saan ba ito, sir, mabibili, sir?
Oh, available yan.
Available ha. Saan ba to? Paombong, yan. Hanapin yung tindahan. Saan ba yung tindahan mo, sir?
Sa San Vicente.
Ayan, makita niyo, sir. Nakita niyo, so, titindahan. Legit yung suka niya. Walang halong chemical. <laughs> Ayan, ayos na yan. Ah, makikita niyo. Alam niyo naman sa NMAX version 1, medyo mahirap i-stand yan. Ah, kita niyo, paano binasic ni sir, ah. Ah.
Kita nyo. Okay na, sir. Kita nyo, ang NMAX version 1, alam nyo naman, mahirap i-center sa'yo, parang mga Honda Click. Pero nakita nyo, hindi nagbago yung ating stand. Eh, boss, maraming salamat ha. Tapos sinasabi ko sa video ko na may warranty po yan.
Legit talaga, legit.
<laughs> Happy si sir eh. <laughs> So, ulit, tapos tinanggal pa natin itong center stand pala niya. Ayan, mapupunta na rito yan. Kita nyo naman. <laughs> Dagdag na naman. Ayan, naka-C-clip din pala tayo. Ayan, oh. C-clip niya. May grasa lang po yan. Ating gawa natin kinis. Oh. Sir, thank you ha. Salamat dito. Binigyan tayo suka ha. Sarap-sarap to. <laughs> Yung clearance kasi kukunan ko dyan. Ayan, nakita niyo yung clearance natin. Ganun na ganun din. Kung ano yung stock, ganun na ganun din. Ayan, alis na si Bossing. Boss, salamat ha. Happy si sir. Boss, binigyan pa tayo ng suka. <laughs> Ayan, suka niya. Ayan, oh. Salamat, sir. Ito yung gawa natin na NMAX version 2 naman. Iba pa yung version 1 sa version 2. Tsaka yung Aerox version 2, hindi po yan same sa NMAX version 2. Magkaiba po yan. At tandaan nyo height tsaka yung sizes ng pagkakagawa. Ayan, nagawa natin. Oh, makinis po yan. Oh, maka-edit-edit. Ayan na po. Thank you. Tsaka maraming maraming salamat sa mga nagre-recommend. Ay, pakita ko pala yung pinaka-side stand natin ng version 2. Ayan, kinis. Oh. Ayan, oh. Kung yung stock, ganun na ganun din. Killer switch yan, meron din. Tapos naka-hand tap yan. Ayan. Materialis natin. Ayan. 3 mm. Inuulit ko yan lagi kasi minsan yung iba. Ito yung materialis. Tapos na tayo ulit, dalawang piraso. Bali may may-ari na yan. Ayan. Yung version 1 kanina, wala na tayo nun eh. Hindi ko na mapapakita sa inyo yung itsura. Ayan, ito na rin yung pinaka-axle niya na yun. May pin na rin kasama niya. Stainless din yung pin. Okay na. Ayan, pakita ko sa inyo yung pinaka yung clip natin. Ayan. Oh. Si clip, ayan. Oh. Kasi ito yung kinakabit naman sa may elbow. Ayan. Sa may block. Kung familiar kayo yung ganito, sa ilalim ng block nyo sa tambucho. Ayan. Para hindi mag-stack up kung papalit kayo ng gulong. Tayo uli, NMAX version 2. Yan si boss. Taga saan, sir?
Unoy.
Laguna, may kasabay din siya kanina. Taga Pombong naman. Boundary. Ayan, sir. Sige, sir. Center stand mo. Ayan, ito nyo. Patay mo muna, sir. Bali, naka-beach box to, sir. Medyo masakit nga lang tapakan yan. <laughs> Ayan, ito niya. Bali, nag-reserve sa atin si sir. Nung nasabi ko na yari na agad-agad pinuntahan. Ayan. Bali, yung killer switch natin, umaga na rin po yan ha. Sa mukha ng tinesting natin kanina sa version 1. Kung ano yung stock, gano'n na gano'n din. Ito yung pinaka center sana yung tindig natin. Ayan. Ayan, tetestingin niyo, sir.
Sige. Ah, ito yung killer switch niya. Oh. Ah, di ba? Nagana rin. Ayan, bali side stand, tapos center stand yan. Lagi ko sinasabi sa video ko yan. Ulit-ulit lang natin. Sir, maraming salamat ha. Yan, sabi ko sa video ko na may warranty po yan ha. Ano, in case na masira. Ay, hindi pa na. Oh, thank you daw, sabi ni sir. Na-cut ko tuloy. <laughs> Ay. Nakikita nyo, pagka sinescenter stand dito, alam nyo naman na NMAX mabigat. Ayan, hindi ko na ulitin yan. Lagi naman, pangkaraniwan kumuha sa atin, nmax V1, Aerox, tsaka Honda Click. Ayan, thank you. Yan, kita nyo yung clearance natin. Ganun na ganun din. Ayan, okay na. Thank you, sir. Maraming maraming salamat, ha.
Thank you, thank you.
<laughs> Nagtatanong sa atin ng nagpapa-refiber na yung mga JVT nila. Meron na tayong dumating na pang refiber na parang bulak siya. Ayan na. Oh. Ayan. Kasi na ito sa isang tambucho. Sisiksik na natin. Sobra pa rin. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Bulak yan. Dito. Ayan. Dalawang sako yan. Kaya hindi na tayo mabibitin ngayon. Sakaling may gusto magpa-refiber sa atin.
See you again. See you again.